Swaki delivery.
Delivery.
Swaki delivery.
Tama to.
Wow.
Di ano, siya ay. Well, siya ron sabihin magdala.
Oh, wa man ning Ipel man ning unod.
Paglinis.
<laughs> Oh, dira oh, murag ano. Na.
Ito guma? Oo. Mga pertaan ito. Ayo.
Ngan?
Ay, mga hina pero sige sila sigurado sa mga mga ilahang target na.
Laho pa man din sulod. Unsa man ni ate imo hani? Ate Chat.
Yahan na.
Mating.
Kung sila kalayo sa target ng ano sa sigurado. Ang gulay lahang. Dili na mga mga gulay mga pinakahilig sa tao. Utan.
Wala pang isang daan.
Ano pa na Ano?
Maloko, maloko ka. Maloko ka. one forty lang ito yung one kanto.
Ano pa no? Oh, ganun na siya.
Puro kanto.
Hindi ang talagang palabot. Wala, wala na sila dala dati na dali pa Ano pa?
Madaya.
Madali na magsubo dito sa. Hindi naman masuko. Ikaw ba?
Ana all.
Kaya ako.
Mm.
Aba, oh, grabe. Yung iba dadalhin na sa bahay guys, doon na lang lilinisan.
Fight na niyo tubig niya. Hello, wala na kami, wala na kami inyo.
Mauna sila Tiko tsaka sila Tantan.
Ang hirap natin doon.
Doon sila dadaan sa palayan.
Bigat lang pag ano, pag dalawa. Galing kami sa ano? Dumaguete.
Mm. Pag hindi mo ito binasag, mahirap ka. Mahirap ka pag sungkit mo naman. Yan. Yan.
Oh, laki.
Wow.
Wow. Wow.
Inihaw na saang guys. Yan o.
Di ang katong ano oh. Ge. Ang katong gihaha namo dito ah.
Ano, extra
Di naman ni ako timplahan te kay ano na niyo. Parat man ni siya tapos
Ilang itlog lalagay?
Ay!
Ilang itlog?
Lima.
Lima. Ito yung swaki guys, yung laman ng swaki gagawin namin ah, tortang swaki.
Wala daw.
Nilagyan ng harina, itlog, paminta kailangan niya ba? Hindi na.
Paminta.
Paminta durog.
Ilo. Bakit? Ba't nilalagyan ng itlog?
Oh, may na
Kain ka na mamaya.
Hindi ako kumain sa dagat niya.
Kakain na yan.
Mamaya makakain ka nito.
Yan na, kay social na tayo ngayon.
Kakain din ako mamaya.
May sablay-sablay na salig.
Hindi rin nakatay si mama mo no.
Ten, di ma di magdugay kuno kay gamiton.
Oo, kay mukha gud magluto mi.
Amo, upat na kay ay upat na metrong cable wire. Tapos
Paasa man siya te?
Oh, ingana plug.
Te asa man si Tintin te?
Switch.
Ate. Ate paasa man si Tintin?
Berel, oh, Berel.
Tapos ka to.
Oh, duha lang katong dagko.
Duha ko no, duha.
Duha.
Inilista mo kinta. Sigurado.
Motoy?
Oo. Motoy. Di na kay.
Motoy na sana.
Tama na.
Oo, okay na.
Asa sila? Diri sila.
Saang? Oh, spider shell.
Five fingers daw sabi ni Tantan.
Yun nga po mo nag-istorya po ko sitaw. Sitaw, ang subak.
Magluluto na po kami ng
Tortang suwaki.
Suwaki.
Hilaw pa gana ka.
Ay, ito na yan.
Hindi mo yan pan maka.
Dapat medyo toasted.
Um, daw. Maapil mo ito nga nga.
Hindi, oh, ganun talaga.
Yoy!
Tama
Ba? Parat. Pero ang ngayon na kanang mapino po siya dili ba buo.
Lettuce po.
Butang haluag itlog ang ngayon ang ani handang.
Suwaki.
Ka talaga, daddy.
Bubugin mo yan.
Lablab naman yan ni daddy.
Nga bago naman tubig dito eh.
Nya. Mahubas pa na siya kay dugay man na. Diba? Mamaya na punta.
Oh, pumalit.
Palo ah. Pagawas. Pag mapalo ah.
Ana, Beng.
Oh, ito.
Be!
Ako na maglagay sa'yo, mahal.
Ten, dali na, ten.
Eh, dali na.
Oh, dali natin. Bibili lang to.
Karaon na.
Dito natin.
Ito sa'yo, mahal.
Dali na mo.